Huwag mong husgahan ang isang tao batay lamang sa kanyang nakaraan, sapagkat ang bawat isa ay may karapatan sa pangalawang pagkakataon. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page ng Pangalawang Pagkakataon. Mga kuya at ate, sa masusing pagninilay-nilay, ang nakaraan ng isang tao ay tila aninong sumusunod saan man siya magpatungo. Ngunit ang anino ay hindi kailanman ganap na larawan ng kanyang buong pagkatao. Ito'y piraso lamang ng kanyang paglalakbay. Ang mga pagkakamali at sugat ng kahapon ay bahagi ng kanyang pagiging tao. Subalit hindi ito dapat maging tanikala at hadlang sa kanyang pag-unlad at pagbabago. Ang paghusga sa isang tao ayon lamang sa kanyang kahapon ay tila pagtingin sa isang aklat sa pamamagitan lamang ng unang pahina. Hindi natin nababasa ang mga susunod na kabanata. Ang mga kabanata ng puno ng aral, pagbabago at pagbangon. Ang tao ay kakayang magbago tulad ng isang binhi na kahit na nabaon na sa matigas na lupa ay may pag-asang sumibol kung bibigyan ng liwanag at tubig. Ang pangalawang pagkakataon ay hindi lamang isang biyaya kundi isang patunay ng awa, pag-unawa at tunay na katarungan. Ito'y isang paalala na ang ating pagkatao hindi nakatali sa ating mga pagkakamali, kundi patuloy hinuhubog ng ating mga pagpili sa kasalukuyan. Kung ang Diyos mismo ay nagbibigay ng pagkakataon sa pagbangon, sino tayo upang ipagkait ito sa ating kapwa? Ang tunay na katarungan ay makita ang tao hindi lamang sa kanyang kahapon, kundi sa kanyang kakayahang magsimula muli. Ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon hindi kahinaan, kundi lakas ng loob na manalig na ang tao ay may kakayahang tumawid ng landas. Huwag maging alipin ng mapanlait na paghatol, sapagkat ang bawat puso ay may tinig ng pagbabago. Sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon, hindi lamang siya ang iyong tinutulungan, kundi pati ikaw na natututo ng kabutihang nagmumula sa malasakit at pag-ibig. Ang nakaraan ng tao ay parang lumang pahina ng isang aklat, maaari mo itong balik-balikan. Ngunit hindi mo na mababago ang mga salitang nasusulat doon. Gayunman, ang kasalukuyan at kinabukasan ay tulad ng malinis na papel kung saan maaari ninyong iguhit ang bagong anyo ng kanyang buhay. Kapag hinusgahan natin ang isang tao sa kanyang mga pagkakamali lamang, para nating tinanggalan siya ng karapatang magpatuloy at magbago. Bawat isa ay may sugat at pagkukulang. Ngunit ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung gaano kalalim ang kanyang sugat, kundi kung paano siya bumabangon at humahakbang muli. Ang pangalawang pagkakataon ay tila liwanag na nagbibigay daan upang ang isang dating ligaw ay muling makahanap ng tamang landas. Sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon, natututo tayong maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat makatao. Sapagkat ang tunay na kahulugan ng hustisya ay hindi lamang pagbabayad ng kasalanan, kundi pagbibigay din ng daan para sa pagbangon at pagbabago. Tandaan po natin, mga kuya at ate, huwag natin gawing bilanggo ang isang tao sa kanyang kahapon. Ang tunay na karunungan ay makita ang kanyang kakayahan ngayon at bukas. Sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon, hindi lamang tayo nagbibigay ng pag-asa sa iba, kundi tayo man ay nagiging daluyan ng liwanag at biyaya. Ang pangalawang pagkakataon ay gamot. Ang bawat tao ay may kakayahang magbago ng anyo. At kung ating bubuksan ang ating puso para rito, tayo'y nagiging kabahagi ng kanyang paghilom at tagumpay. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye!